What's up, Cranks? Punta tayo ng Scooteria Cafe. Let's go! What's up, Cranks? Dito tayo sa... Ay, na-stuck yung upuan. Ayan, okay na. Na-stuck. <laughs> What's up, Cranks? Nandito tayo ngayon sa Scooteria Cafe. First time ko ever. As in, first time natin. Medyo curious ako dito sa Scooteria Cafe. Lagi ko nakikita kasi yung mga friends ko nandito eh. Kasi wala tayong Vespa eh. So, sumaglit tayo today. Alam ko, Thursday today. Siyempre, medyo alanganin sa for ride. So, para masolo natin. Para hindi man nakakahiya. So, hindi tayo naka-Vespa eh. Anyway, that was like a good ride today. Going here. Medyo may onting traffic. Konting-konti lang. Pero, actually, Tagaytay hindi na ganun kalamig eh. Parang medyo mainit. Pero may breeze lang. Konting breeze. So, in order natin, yung... Ay, shit, nakalimutan ko. Parang Scooteria Ice Latte ba yun? And garlic longganisa. So, tingnan natin kung okay.
Going here, medyo matarik lang. Buti hindi nagre-reklamo yung mga bahay sa likod. Oh. Anyway, it was easy going here. So, walang kaproblema-problema. I think pag, kunyari, weekend, weekday, ay weekend, especially kunyari Sunday morning ka mag-ride out, dire-diretso lang yun. Diba? They open 7 o'clock, so at least. So, excited na ako sa coffee natin. First time ko eh. Pati yung garlic longganisa. Gutom na rin ako. Normally, I ride out fasted. Normally, I ride out na medyo fasted. Para medyo workout na rin. Para, di ba? Pero pag nagutom tayo, in the middle of a ride, wala, kain talaga tayo. Stop over tayo. Probably Jollibee or McDo. Yun naman yung normal. Madadaanan. Swerte ka na lang kung may resto. Thanks, kuya.
Medyo malalim na sir yung mga butas dun, sir.
Okay lang. <laughs> Sige. Kain tayo.
Sige po, enjoy po.
Thanks, kuya. Thank you. Yay. Ayun, yung pala yung name ng dog, Bella. Cranks! Andito na yung ating, ano ba to? Garlic longganisa. And itong Scooteria latte. Check nyo, guys. Check nyo. Diba? Diba? Solid, diba? Mamaya, check nyo yung vibe. Ano? Ay, check nyo yung vibe. Diba? Check nyo yung vibe. Diba? Tapos may mga seating din sa loob. And, yeah, tara na. Kainin natin. May kasama pa tong parang salsa eh. Okay. Mama natin coffee. Parang may cinnamon na latte na. Ang grabe, sarap nito. Actually, sarap ah.
Sarap. Yung ganyang coffee, yan yung parang pag talagang na-stress ka. Diba? Tapos bubunot ka ng konting <laughs> good vibe. Kaya nag-work ka, yan yun eh. Yan yung mga coffee ganyan eh. Para ma-push mo yung kung ano man. Kunwari, nag-work ka or may task ka. Yan yan, yung mga coffee na yan. Kaya lang, isa pa. Okay, try natin to. Mabibeat ba niya? Ano ba yung favorite natin? Kickstand. Yung kickstand longganisa. Actually, kalasa sa kickstand. Kaso lang, ano lang siya. Parang na pan-fry yata with garlic. Pero masarap. Tsaka bits siya. Bits. Bits. Kita ko na. Kita ko na yung point nito. Kaya naka-Vespa ka. Galing ka, kahit sabihin mo Cavite, medyo mapapagod ka sa ride eh. Not unless sobrang veterans ka na, di ba? Although, kung dadaan ka naman ng Dasma Silang, yan, nakakapagod pa rin yun. Ang nakakapagod kasi, pag dumadaan sa Dasma Silang, like yung mga tricycle, yung mga biglang liko, yung mga lumalabas sa galing sa inner roads, tapos hindi pumipreno, pagdating sa kanto, dire-diretso lang sila kukanan. Yan yung mga nakakapagod. Yung anticipation, or aso biglang tatawid. Kaya kahit malayo-layo, kunyari, kahit i-highway mo to, tas Calax, may Santa Rosa ka pa rin dadaanan, no? Pero mas kaya mo maging chill. Kumbaga yung ride mo. Pero nakikita ko yung point nito, parang kung mapagod ka mag-ride, tas nandito ka. Magandang ending dun sa parang kunyari, I mean, siguro perspective lang kasi taga-South ako, pero kunyari, taga Quezon City ka, syempre medyo dadayuhin mo to eh. Sulit siya. Kaya taga-North ka. Sarap ng kape, pero alam ko masama. Yan yung hindi mo pwede araw-arawin. Parang first time natin na hindi nag-Amerikano eh. Siyempre try natin yung bestseller.
Talaga pag yung coffee shop na, minsan kasi, pag sa mga coffee shop, medyo nagiging afterthought yung food eh. Pero may mga coffee shop na, syempre para maging sustainable ka, kailangan yung food parang ano din, highlight. Kasi marami ng coffee shop eh, di ba? So, kunyari parang ako, ngayon madadagdag to sa list. Sa list ng craving, di ba? Parang kung gusto mo talagang medyo dumayo or long ride, pwede ka mag-scooteria. Pero pag kunyari medyo maulan, hindi natin kaya lumayo, dadalhin natin yung enduro natin. Ba't nang kickstand lang tayo? Sarap. Like, quality. Quality food. Quality food. Super daming parking. Imagine mo kahit big bike kayo. Kaya siguro 30? Mahirapan lang maglabas-pasok pero 30, 40? Kung extend mo dun sa bato-bato. Meron pang napata sa labas eh. Kaya pala may mga bike meets talaga dito. Pero at least, medyo lucky tayo today. Nasolo natin. Our chill vibe lang. Medyo may konting Tagaytay breeze. Medyo malamig-lamig. Anyway, ubusin ko lang tong food na to tapos maya-maya ride out tayo. Chill muna tayo. What's up, Cranks? Ride out na tayo. That was really a good breakfast, grabe. Di ko lang naubos kasi, ewan ko, appetite ko medyo mababa na. Ganun kasi pag medyo nagda-diet ka ng konti, parang lumiliit din yung appetite. Pero masarap ah. Pero masarap. Actually. Anyway, ride out na tayo today. That's a really good breakfast and a good coffee. Medyo cloudy na doon. So, alis tayo bago medyo umaambon-ambon or biglang uulan ng malakas. Di ba?
Anyway, thank you guys. Make sure to like and subscribe on our channel dito sa Crankcasual and also yung Facebook page natin at Instagram. Meron din tayong TikTok, just search on Crankcasual for our next coffee ride. Comment lang kayo. And yeah, bye guys!